Ang GlobeCore ay laging bukas sa mga kagustuhan ng customer na may kaugnayan sa pag-upgrade ng umiiral na kagamitan at pag-develop ng bagong kagamitan. Ito ay hindi lamang nagbibigay daan sa paglutas ng mga bagong problema sa ilalim ng mga bagong kondisyon, kundi pati na rin sa pagtatakda ng mga pamantayan ng kalidad sa industriya ng kagamitan para sa pagsusuri ng transformer oil at pagpapanatili ng power transformer. Isa sa mga pinakabagong pag-upgrade ay ang T O R one instrument na ginagamit para sa mabilis na pagsusuri ng moisture sa transformer oils. Tumutok tayo sa pag-upgrade ng T O R one Oil Moisture Meter gamit ang teknolohiya ng GlobeCore. Ang katumpakan ng pagsukat ng moisture ay pinabuti sa pamamagitan ng pagdaragdag ng sistema para sa panloob na pag-ikot at pag-init ng sample. Ang pag-init ng sample ay nagbibigay daan upang matiyak ang natutunaw na moisture sa buong sample para matukoy ito gamit ang capacitance sensor. Kaya naman, ang mga pagbabasa ng instrumento ay hindi nakadepende sa temperatura sa paligid, at ang panloob na sistema ng pag-ikot ay nagpapahintulot sa capacitance sensor na mas tumpak na matukoy ang nilalaman ng moisture sa sample. Kasabay nito, ang oil moisture sensor ay hindi sensitibo sa iba pang mga kontaminante na nagbibigay daan upang makuha ang pinakatumpak na resulta para sa moisture sa transformer oil. Dahil sa mga pagpapabuti sa software, naging posible na ganap na i-automate ang pagsukat at pabilisin ang pagbabalik ng resulta ng pagsusuri ng moisture sa transformer oil. Ang resulta ay ibinabalik kaagad pagkatapos matukoy ang minimum at maximum na nilalaman ng moisture ng sample, karaniwang sa loob ng ten minuto. Bukod dito, T O R one instrument ay naging mas maginhawa sa operasyon. Sa bagong modelo, mayroong R G B backlight na ipinatupad at nakasama sa hawakan upang ipakita ang mga yugto ng progreso ng pagsusuri ng langis. Sa simula ng pagsusuri, ang backlight ay kulay kahel at nagiging berde sa paglipas ng panahon kapag natapos na ang pagsusuri. Ang pagkasira ay nagiging sanhi ng pag-ilaw ng backlight sa pula, at ang pagsasama ng rechargeable na baterya sa katawan ng T O R one instrument ay kasalukuyang nagbibigay daan sa pagtatrabaho hindi lamang sa laboratorio, kundi pati na rin sa field, sa tabi mismo ng transformer, na nagsasagawa ng mga sukat kaagad pagkatapos ng sampling. Ang rechargeable na baterya ay may malaking kapasidad at tinitiyak ang tuloy-tuloy na offline na operasyon ng instrumento ng walang pag-recharge sa loob ng hanggang ten oras ng operasyon. Ang baterya ay kayang tiisin ang mahabang pag-discharge, cyclic discharge, at malalim na pag-discharge, at mataas na kasalukuyang pag-discharge. May mga mababang rate ng self-discharge sa panahon ng pangmatagalang imbakan at maaasahang self-protection laban sa overcharges at labis na singil.
Kasama ng mga nakalistang inobasyon, ang T O R one Oil Moisture Meter ay nanatiling may iba pang mga bentahe. Nananatiling compact at maginhawa para sa transportasyon. Ang instrumento ay thirty-seven centimeters ang taas, ang haba, at twenty-six centimeters ang lapad, habang ang bigat nito ay hindi lalampas sa eight kilograms. Kaya, ang paggamit ng T O R one Oil Moisture Meter ay nagbibigay daan sa mabilis na pagsusuri ng transformer oil at paggawa ng agarang desisyon sa field malapit sa power transformer kahit na hindi ikinakabit ang instrumento sa panlabas na supply ng kuryente at nang hindi naghihintay sa mga resulta ng pagsusuri mula sa Electrical Engineering Lab na maaaring tumagal ng hindi bababa sa isang araw. Ang mabilis na paggawa ng desisyon ay nagbibigay daan upang maiwasan ang pagbuo ng mga depekto sa mga transformer sa tamang oras at pinatataas ang pagiging maaasahan ng kanilang operasyon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa T O R one Oil Moisture Meter gamit ang GlobeCore Technology, mangyaring bisitahin ang aming website, w w w dot globecore dot com.